Ayun na nga mga kasawild, ano? Yung uh, sa PhilHealth natin ay kumuha na nga ng twenty billion pesos, no? Para uh, ilagak nila yung pera doon sa project na uh, pinunduhan ng China. Tapos nag-withdraw ang China. Wala nga silang mapagkunan ng budget kaya ang kinuha ay yung pera ng PhilHealth. Naku. <laughs> Kung kayo makakapasyal doon sa mga public hospital, napakahaba ng pila mga kasuwel. May budget pa lang napakalaki ang PhilHealth pero uh, kakarampot lang din yung kanilang uh, binibigay na diskwento. Kasi yung pera na yan sa PhilHealth ay hindi po pera ng gobyerno, pera po yan ng mga membro na direct contributor, no? Uh, hindi po yan go- government uh, agency, ano? Gobyerno lang po nagpapatakbo diyan. Nagtataka naman ako bakit kasi yung PhilHealth ayaw nila gastusin para doon sa mga mamamayang Pilipino ito, no? At uh, hinintay pa talaga nila ng ganyan o mandato ito ng kanilang board para hindi mapakialaman yung pera, para hindi maubos, para maipon lang dyan at para uh, makita nila, tulad nito, nakita nila na uh, pwede pala nilang pagkaperahan yan, dalhin nila doon sa mga kanilang mga distrito at gawing uh, uh, pataba <laughs> uh, sa kanilang mga proyekto at para tumaba din ang kanilang mga bulsa. <laughs> Yan mga kasukay. Siguro talagang kaya kaya ninyo ginigipit yung mga uh, Pilipino, ano, para uh, maproteksyonan ninyo, ano, yung mga mga private na insurance, no, para doon mapilitan ng mga tao kumuha, ano, hindi na dito sa PhilHealth, no.